Ahoy, fellow riders! Maligayang pagbabalik sa aking channel, ang pinakahuling destinasyon para sa lahat ng bagay na may dalawang gulong na pakikipagsapalaran. Let's ride to Sanctuario de las Almas Tayabas, Quezon. Sanctuario de las Almas Tayabas, Quezon. Itinayo noong 1855, ang simbahan ay tinawag na Cementerio de los Españoles noong panahon ng Kastila. Isang dating sementeryo at ngayon ay isang lugar para sa mga deboto ng San Diego de Alcala. Dito inilibing ang mga Espanyol at elite. Ito ay matatagpuan sa C.M Recto Street, Lucena Way, Tayabas City, Quezon. Tayabenses, napansin mo ba na ang tanging simbahan sa Tayabas na nakaharap sa Bundok Banahaw? Ang lungsod ng Tayabas ay hindi lamang tahanan ng Spanish Colonial Bridges, ito rin ay tahanan ng mga siglong gulang na mga simbahang bato, ibig sabihin, ang Minor Basilica ni Saint Michael the Archangel, ang pinakamalaking simbahang Katoliko sa buong lalawigan; Nuestra Señora de Angustias o karaniwang kilala bilang Ermita Church, na itinayo noong 1838, ang Sanctuario de las Almas na itinayo noong 1855, isang dating sementeryo at ngayon ay isang lugar para sa mga deboto ng San Diego de Alcala, at Camposanto de los Indios, isang sementeryo na itinayo noong 1887.
Ang Sanctuario de las Almas ay itinayo noong 1855, ang simbahan ay tinawag na Cementerio de los Españoles noong panahon ng Kastila. Isang dating sementeryo at ngayon ay isang lugar para sa mga deboto ng San Diego de Alcala. Ilan sa mga pananaliksik, ang simbahang ito ay itinayo ng mga Kastila noong ika-18 siglo bilang kapilya ng sementeryo. Isa ito sa maraming kapilya na itinayo ng mga Kastila sa labas ng bayan noong ika-17 at ika-18 siglo. Si San Jose ay kasalukuyang patron ng Sanctuario de las Almas, kapilya ng kaluluwa. Nobyembre 01, 02 maraming tao ang pumunta dito para bisitahin ang nawawalang pamilya at pumunta sa simbahang ito para sa misa para sa kaluluwa ng kanilang mga mahal sa buhay.